Isang linggo na lamang at Pasko na. Dahil dyan, kanya-kanya ng diskarte ang ating mga kababayan sa kanilang Christmas shopping ngayong Kapaskuhan para makatipid. Kaya naman dagsana ang mga mamimili sa Divisoria kung saan mas mura pa rin ang mga bilihin. Pero ang ilang negosyante, hindi rin maiwasang magtaas presyo sa kanilang mga paninda. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Napasugod na sa Divisoria si Angel nang matanggap ang Christmas bonus. Pinuntirya niya bagong damit para sa dalawang anak at mga gamit sa bahay.
Kalahati para sa mga anak, yung kalahati para sa Noche Buena at saka sa New Year. Minsan lang naman to sa, ano, sa isang taon, kahit wala tayo, basta sa kanila meron.
Higit isang linggo na lang, Pasko na, kaya di nakatakataka ang dami ng mga mamimili sa Divisoria. Huwag na rin anilang magulat sa pagtaas ng presyo ng ilang paninda. Sa damit, halimbawa, nagmahal ng sampu hanggang twenty pesos ang kada piraso. Naglalaro sa one hundred hanggang two hundred eighty pesos, depende sa laki at disenyo.
Lahat ng presyo tumaas as expected, no? Because of the inflation. Pag nagtaas yung pabrika, hanggang sa product mo taas.
Pero mas mura pa rin anila sa Divisoria ang mga regalong nabili ni Nelia para sa kanyang tatlong apo.
Ay, mga pamasko nila, crop top, ah, dress, pinakamura one fifty, pinakamahal two eighty. O di ba kaysa sa mall, um, uh, five hundred? Matipid kasi alam mo ba yung one thousand ko, super dami na.
Pinagkakaguluhan din ang mga bagsak presyong sapatos.
Sa mga tsinelas, tag one hundred lang po ang bintahan namin. Tapos sa mga rubber shoes naman, depende po sa ano, sa stock. Kung may tag seven fifty, may tag three eighty. Pag maramihan po, mas nakakabawas sila. Minsan naglilis kami ng twenty pesos lang sa isang item.
Malaking tipid nga raw yan sana, sabi ni Eden, pero marami pang pagkakagastusan, kaya isang pares lang ng sapatos ang kinaya ng budget niya.
Inuuna po namin yung pagkain namin bago kami namili ng ganito.
Kung limitado ang budget, payo ng ilang nagtitinda,
Tumawad po sila para maka-discount sila. Wag lang sagad.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.